Sir Arnold, ang kwentong ito ay tungkol sa kaibigan kong si Miguel na tinulungan ng duwende dahil sa kasamaan ng mga amo niya. Totoo po ang lahat ng inyong maririnig at nakita ko mismo ang mga nangyaring ito. Si Miguel ay kasambahay sa isang malaking bahay sa Makati. Sampung taon na siyang nagtatrabaho sa pamilyang Cruz, yung mga may-ari ng ilang restaurant sa Quezon City. Pero hindi po kayo makakahanap ng mas masamang amo kaysa sa kanila. Araw-araw, mga alas singko pa lang ng umaga, gising na si Miguel para maglinis ng buong bahay. Hindi pa nakakapag-almusal, pinapahid na agad ng ama ang sahig ng tatlong palapag. Sinisigaw pa sa kanya, "Miguel, bakit ang bagal mo? Pag di ka nagmadali, walang pagkain ngayong araw." Nakita ko minsan, Sir Arnold, na hinampas siya ng ama ng walis dahil lang may naiwang alikabok sa sulok ng sala. Namaga yung braso niya pero hindi pa rin siya pinahinga. Ang amo naman, laging galit kapag umuuwi galing sa trabaho. Lahat ng pagod niya sa opisina, kay Miguel niya nilalabas. Minsan, binabato pa niya ng sapatos si Miguel kapag hindi niya gusto ang lasa ng ulam. Naawa talaga ako sa kaibigan ko. Parang hindi na siya tao sa pagtrato sa kanya. Pero hindi pa doon nagtatapos ang mga pahirap kay Miguel, Sir Arnold. Mas lumala pa ang sitwasyon niya sa mga sumunod na linggo. Isang umaga, habang naglilinis si Miguel ng kusina, biglang sumigaw ang ama. "Miguel, bakit ang dumi-dumi ng kusina na ito? Anong ginagawa mo buong araw?" Hindi pa man nakakasagot si Miguel, hinampas na siya ng ama sa likod gamit ang malaking kutsara. "Magsalita ka. Bingi ka ba?" "Sa sorry po ma'am, linisin ko na po ulit," sabi ni Miguel habang pinipigilan ang luha. Pero ang pinakamahirap para kay Miguel ay ang mga anak ng mag-asawa. Dalawang lalaking nasa kolehiyo na. Kapag wala ang mga magulang, ginagawang alipin nila si Miguel. "Kuya Miguel, kunin mo nga yung bag ko sa kwarto. Nasa second floor ha," sabi ng panganay habang nanonood ng T V sa sala. Pag-akyat ni Miguel sa taas, sisigaw naman yung bunso, "Miguel, gawa ka nga ng sandwich. Gutom na ako." Ganun palagi, Sir Arnold. Parang robot na walang karapatang magpahinga. Minsan, nakita ko na umiiyak si Miguel sa kusina habang naghuhugas ng pinggan. Pagod na pagod na pero hindi pa rin pwedeng tumigil. Nagsisimula na akong mag-alala sa kaibigan ko noon. Sa likod ng malaking bahay ng mga Cruz, Sir Arnold, may maliit na hardin na puno ng matandang puno. Doon lang nakakahinga si Miguel kapag sobrang bigat na ng loob niya. Isang hapon, pagkatapos siyang sigawan ng ama dahil sa nabasag na plato, nagtungo si Miguel sa hardin para magtago. Umupo siya sa ilalim ng malaking balete na nasa dulo ng bakuran. Habang umiiyak si Miguel, narinig niya ang kaluskos sa mga dahon.
Akala niya ay pusa lang, pero nang tingnan niya, nakita niya ang isang maliit na anino na mabilis na nagtago sa likod ng puno. "Sinong nandyan?" Tanong ni Miguel habang pinupunasan ang luha. Walang sumagot, pero naramdaman niya na parang may sumusubaybay sa kanya. Hindi naman siya natakot. Sa totoo lang, parang naging komportable pa siya. Bumalik si Miguel sa loob ng bahay, pero hindi niya makalimutan ang nakita niya. Tuwing pupunta siya sa hardin, laging may pakiramdam na may kasama siya kahit mag-isa lang siya. Minsan, nahuhulog ang mga dahon sa tabi niya kahit walang hangin. Minsan naman, may mga maliit na bulaklak na bigla na lang lumilitaw sa tabi ng pwesto niya. Hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari, pero unti-unti, nagiging tahimik ang puso niya tuwing nandoon siya sa hardin. Ang kakaibang mga pangyayari, Sir Arnold, nagsimula noong isang madaling araw sa kusina ng mga Cruz. Gabi na noon nang bigla na lang sumigaw ang ama kay Miguel. "Miguel, bukas, aabot mo ang pagkain sa kasal ng pinsan ko sa Quezon City. Kailangan mo ring maghanda ng limang klaseng ulam para sa mga bisita namin dito sa bahay. Alas sais ng umaga, dapat tapos na lahat." Alam ni Miguel na imposible ang ginagawa sa kanya. Paano niya gagawin ang lahat ng iyon sa loob ng ilang oras lang? Pero wala siyang choice kundi subukan. Mga alas dos ng madaling araw, nagsimula siyang magluto. Naghiwa siya ng mga gulay, nagsaing at naglinis ng isda. Pero pagod na pagod na siya. Sa sobrang antok, nakatulog siya sa mesa ng kusina nang magising si Miguel mga alas singko, hindi niya makapaniwala sa nakita niya. Lahat ng ulam, tapos na. Ang adobo, nilaga, menudo, at iba pa. Lahat na sa mga malaking kaldero at lutong-luto na. Paano nangyari ito? Bulong ni Miguel sa sarili. Tumingin siya sa paligid pero walang ibang tao sa kusina. Lahat ng sangkap na ginamit niya, hugis-hugasan na rin. Pati ang sahig, walis na walis. Nang bumaba ang ama para tingnan ang ginawa ni Miguel, napanganga ito sa sobrang gulat. "Hindi ako makapaniwala na nagawa mo lahat ng ito," sabi ng ama habang tinitikman ang mga ulam. "Ang sarap pa!" Hindi makapaniwala si Miguel. Para siyang may tumutulong sa kanya, pero sino? Naalala niya yung nakita niya sa hardin. Kaya ba, mula noon, nagsimula nang mag-isip si Miguel na baka may kaibigan siyang hindi niya nakikita. Hindi lang si Miguel ang nakapansin sa mga kakaibang pangyayari sa bahay ng mga Cruz, Sir Arnold, pati na rin ang mga kapitbahay sa subdivision. Isang hapon, habang bumibili ako ng soft drinks sa tindahan ni Aling Meding sa kanto, narinig ko ang usapan ng mga chismosang babae. "Oy, napansin niyo ba yung bahay ng mga Cruz?" sabi ni Aling Rosa habang umaabot ng sukle.
Parati na lang may mga liwanag sa gabi kahit hindi naman sila gising. Oo nga, sagot ni Aling Beth. Tapos yung mga bulaklak sa hardin nila, bigla na lang umuusbong kahit tag-ulan. Imposible yon. Lumapit ako sa kanila para makinig ng maigi. Pero alam niyo ba kung ano ang pinakakakaiba? Bulong ni Aling Meding. Yung mga bata sa subdivision, sinasabi nila na nakakakita raw sila ng mga maliit na anino na tumatakbo sa paligid ng bahay tuwing gabi. Ay baka naman mga daga lang yun, sabi ni Aling Rosa. Hindi. Yung anak ko, nakakita raw ng maliit na lalaki na suot ang green na damit. Naglalaro raw ito sa hardin ng mga Cruz tuwing madaling araw, kwento ni Aling Beth. Napaisip ako bigla, baka totoo nga ang hinala ko tungkol kay Miguel. Pero hindi ba kawawa naman yung kasambahay nila doon, dagdag ni Aling Meding. Palagi ko siyang nakikitang umiiyak sa hardin. Oo nga. Ang sama-sama ng mga Cruz na yon sa kasambahay nila. Karma na lang siguro yung mga nangyayari sa kanila ngayon, sabi ni Aling Rosa. Umuwi ako noon na mas sigurado na may kakaiba talagang nangyayari sa bahay ng mga Cruz. At alam kong si Miguel ang dahilan. Pero hindi nagtagal, Sir Arnold, at nagsimula nang mag-iba ang ugali ng mga Cruz. Parang naramdaman nila na may mali sa bahay nila. Isang umaga, nagising ang amo na sobrang galit. Lahat ng mga gamit sa sala nakakalat. Ang mga libro sa shelf nahulog. Ang mga picture frame nakaharap sa pader. "Miguel, anong ginawa mo dito?" Sigaw ng amo habang hinampas si Miguel sa mukha. "Hindi po ako, sir. Natulog po ako sa kusina kagabi," sagot ni Miguel habang hawak ang namumugto niyang pisngi. "Sinungaling ka! Sino pa ba ang gagawa nito?" Hinampas ulit siya ng amo gamit ang tsinelas. Ang ama naman, mas naging suspicious. Palagi niyang sinusubaybayan si Miguel. Kapag may nahuhulog na bagay o may nakakalat, si Miguel agad ang sinisisi. "Ikaw ang may kasalanan. Sino pa ba ang makakagawa nito?" Sigaw ng ama habang tinutulak si Miguel sa pader. Pero ang pinakanakakatakot, Sir Arnold, ay ang mga pangyayari tuwing gabi. Marinig ng mga Cruz ang mga kaluskos sa kisame. Minsan, bubukas ang mga gripo mag-isa. Minsan naman, mag-o-on at mag-o-off ang mga ilaw. "Miguel, anong ginagawa mo sa gabi?" Tanong ng amo na takot na takot na. "Natutulog po ako, sir. Hindi ko po alam kung bakit nangyayari yan," sagot ni Miguel. Pero hindi naniwala ang mag-asawa. Mas lalong naging malupit sila kay Miguel. Binawasan nila ang pagkain niya. Pinagbabantay pa nila si Miguel tuwing gabi para hindi siya makaalis sa kusina. Nakita ko na halos maging skeleton na si Miguel sa sobrang payat. Takot na takot na rin siya dahil baka saktan pa siya ng mga amo niya.
Hindi niya alam na ang tumutulong sa kanya ay ang dahilan din ng mas malaking problema niya. Isang gabi, Sir Arnold, hindi na kinaya ni Miguel ang lahat. Pagkatapos siyang saktan ng amo dahil sa mga nakakalat na gamit sa sala, nagtungo siya sa hardin para umiyak. Umupo siya sa ilalim ng malaking balete, yung paboritong lugar niya. Habang umiiyak siya, bigla niyang narinig ang isang maliit na boses. "Bakit ka umiiyak, Miguel?" Napatigil si Miguel sa pag-iyak at lumingon sa paligid. Sinong nagsalita? Bigla na lang lumabas mula sa likod ng puno ang isang maliit na nilalang. Mga dalawang piye lang ang taas nito, may suot na green na damit, at may maliliit na sombrero. Ang mata nito mabait at nakangiti. "Ako ang tumutulong sa'yo sa kusina," sabi ng duwende. "Nakita kita na palaging umiiyak dito kaya gusto kitang tulungan." Hindi makapaniwala si Miguel. Ikaw, ikaw yung... Oo, ako yung nagluluto para sa'yo. Tuwing pagod ka na. Ako rin yung naglilinis ng mga pinggan mo, sagot ng duwende. Nakikita ko kasi na ang sama ng mga amo mo sa'yo. Umupo ang duwende sa tabi ni Miguel. Ang pangalan ko ay Tikbalang. Hindi, joke lang. Tawag mo sa akin ay Toto. Natawa ng konti si Miguel kahit umiiyak pa. Bakit mo ako tinutulungan, Toto? Kasi mabait ka, hindi ka sumasagot sa mga amo mo kahit masakit na. At nakikita ko na puro trabaho lang ang ginagawa mo, walang oras para sa sarili mo, sabi ni Toto. Pero dahil sa tulong mo, mas galit na sila sa akin, sabi ni Miguel. Ngumiti si Toto. Hindi ka mag-alala, turuan natin sila ng leksyon, pero kailangan mo sumama sa akin sa plano ko. Naging curious si Miguel. Ano kayang balak ng kanyang bagong kaibigan? Mula noon, Sir Arnold, nagsimula ang mga kakaibang pangyayari na mas malala pa sa nauna. Si Toto, determinado na turuan ng leksyon ang mga Cruz. Isang umaga, nagising ang ama na nakabaliktad lahat ng mga damit niya sa closet. Ang mga sapatos niya nakatago sa ref. Ang toothbrush niya nasa lata ng basura. "Miguel, anong ginawa mo sa mga gamit ko?" Sigaw ng ama. "Wala po akong ginawa, ma'am. Natulog po ako sa kusina buong gabi," sagot ni Miguel. Pero natatawa na sa loob dahil alam niyang si Toto ang gumawa. Pero hindi pa doon nagtatapos. Sa susunod na araw, nahulog sa sahig ang amo habang papunta sa banyo. Nalaglag siya dahil biglang naging madulas ang sahig. Pagkatingin niya, puno ng dahon ng saging ang buong sahig. Saan galing ang mga dahong ito? Galit na tanong ng amo. Pero ang pinakanakakatawa, Sir Arnold, ay yung nangyari sa dalawang anak nila. Tuwing kakain sila, biglang magiging mapait ang pagkain nila. Pero kapag si Miguel ang kakain, masarap naman. Bakit mapait ang adobo? Reklamo ng panganay. Hindi naman po mapait, sir, sabi ni Miguel habang kumakain ng masarap.
Galit na galit na ang buong pamilya Cruz. Tuwing gabi, marinig nila ang mga tugtog sa kisame. Minsan, mag-o-open ang T V mag-isa at mag-a-adjust ang volume. Minsan naman, bubukas ang mga gripo sa C R tuwing tutulog na sila. May multo ba sa bahay natin? Takot na tanong ng ama sa asawa niya. Hindi ko alam, pero sigurado akong si Miguel ang may gawa nito. Sagot ng amo. Pero hindi nila alam na tuwing sinasabi nilang kasalanan ni Miguel ang lahat, mas galit si Toto. Kaya mas lalong lumalala ang mga pranks niya sa kanila. Nagsimula na silang matakot sa sarili nilang bahay. Isang gabi, Sir Arnold, narinig ko mula sa labas ang sigawan sa loob ng bahay ng mga Cruz. Hindi ko makalimutan ang mga nangyari noong gabing iyon. Nasa sala ang mag-asawang Cruz, nag-uusap tungkol sa mga kakaibang pangyayari sa bahay nila. Hindi na ako makakatulog ng maayos, sabi ng ama habang umiiyak. Parang may sumusubaybay sa amin palagi. Ako rin. Kanina, habang naliligo ako, narinig ko ang boses ng bata sa labas ng banyo. Pero wala namang bata sa bahay, kwento ng amo. Bigla na lang, nahulog lahat ng mga picture frame sa sala. Sabay-sabay silang nahulog at nabasag ang mga salamin. Ah! Sigaw ng ama. Anong nangyayari sa bahay natin? Lumabas si Miguel mula sa kusina para tingnan kung ano ang nangyari. Pero sa halip na magalit sa kanya, nakita niya na natatakot na yung mga amo niya. Miguel, tawag ng amo na nanginginig ang boses. May, may alam ka ba kung ano ang nangyayari sa bahay natin? Para sa una, nakita ni Miguel na hindi galit sa kanya ang mga amo niya. Nakita niya sa mata nila ang takot. Hindi po ako nakakaalam, sir, sagot ni Miguel. Pero sa loob niya, salamat siya kay Toto. Biglang narinig nila ang malakas na tawa mula sa kisame, tawa ng bata, pero walang batang nakatira sa bahay. Diyos ko, sigaw ng ama, may bata sa kisame. Tumakbo sila sa kwarto nila at naglock ng pinto. Naiwan si Miguel sa sala pero hindi siya natakot. Alam niya na si Toto lang ang gumawa nun. Mula sa kwarto ng mga amo, narinig ni Miguel ang usapan nila. Baka naman si Miguel ang may kasalanan sa lahat ng ito, bulong ng amo. Pero paano niya gagawin yon? Siya lang naman ang kasambahay natin, sagot ng ama. Nagsimula na silang mag-isip na baka may kakaiba nga kay Miguel. Kinabukasan, Sir Arnold, napagdesisyunan ng mga Cruz na paalisin na si Miguel. Hindi na nila kaya ang mga nangyayari sa bahay nila. Miguel, sigaw ng amo habang bumababa ng hagdan. Ayaw na namin sa'yo, umalis ka na sa bahay namin. Pero sir, saan po ako pupunta? Sampung taon na po akong nagtatrabaho dito, pakiusap ni Miguel. Hindi namin pakialam, sigurado kaming ikaw ang may kasalanan sa lahat ng kakaibang nangyayari dito, sigaw ng ama. Pero hindi pa man nakakapagsalita si Miguel, biglang nagsimulang umalog ang buong bahay. Hindi lindol iyon, Sir Arnold. Parang may malakas na hangin sa loob ng bahay. Lahat ng mga bintana nagsimulang bumukas at sara ng mag-isa.
Ang mga ilaw, nag-on at off ng mabilis. Ang mga pinggan sa kusina, nagsimulang magkakalat. Anong nangyayari? Takot na sigaw ng dalawang anak ng mga Cruz. Pero ang pinaka nakakatakot, nakita nila sa hardin na lahat ng mga puno gumalaw kahit walang hangin. Ang mga bulaklak bigla na lang namatay. At sa ere, nakita nila ang maraming maliit na anino na lumilipad. Mga duwende, sigaw ng ama. May mga duwende sa bahay natin. Sa gitna ng kaguluhan, lumabas si Toto sa hardin. Pero ngayon, hindi na siya nag-isa. Kasama niya ang maraming ibang duwende na galit na galit sa mga Cruz. Bakit niyo papaalisin si Miguel? Malakas na boses ni Toto na narinig sa buong bahay. Siya ang pinakamabait na tao dito, pero kayo ang pinakamasamang mga amo. Natakot na takot ang mga Cruz. Kitang-kita nila ang mga duwende sa hardin na nakatingin sa kanila ng masama. Miguel, ikaw ba ang nag-utos sa kanila? Tanong ng amo na nanginginig na. Hindi pa nakakasagot si Miguel nang biglang nagsalita ulit si Toto. Hindi siya nag-utos sa amin. Kami mismo ang naging galit sa inyo dahil sa ginagawa niyo sa kanya. Nagsimula nang umiiyak ang buong pamilya Cruz sa sobrang takot. Pagkatapos ng kaguluhan, Sir Arnold, tumahimik bigla ang lahat. Nakaupo sa sahig ang mga Cruz, umiiyak sa takot. Si Miguel naman, nakatayo sa gitna ng sala, hindi alam kung ano ang gagawin. Miguel, sabi ni Toto habang lumalakad, papalapit sa kanya. Oras na para umalis ka dito, hindi ka na nila sasaktan. Tiningnan ni Miguel ang mga dating amo niya na natatakot pa rin sa kanya. Para sa unang pagkakataon sa loob ng sampung taon, siya ang may kapangyarihan sa bahay. Pwede na po akong umalis? Tanong ni Miguel sa mga Cruz. Hindi nakasagot ang mag-asawa. Nakatulala lang sila sa mga duwendeng nakatingin sa kanila. Kumuha si Miguel ng maliit niyang bag na may laman ng mga damit niya. Yun lang ang ari niya sa loob ng bahay na yon. Habang naglalakad siya patungo sa gate, sumama si Toto sa kanya. Ang ibang mga duwende, bumalik na sa hardin pero nanatili pa rin silang nakabantay. Salamat, Toto, sabi ni Miguel nang nasa gate na sila. Hindi ko alam kung paano ko masusuklian ang ginawa mo para sa akin. Hindi mo kailangan magsukli, sagot ni Toto. Nakita ko lang na kailangan mo ng kaibigan at masaya ako na nakatulong sa'yo. Niyakap ni Miguel si Toto. Umiiyak siya, pero ngayon ay luha ng tuwa at pasasalamat. Saan ka pupunta ngayon? Tanong ni Toto. Hindi ko pa alam, pero hindi na importante. Malaya na ako, sagot ni Miguel habang ngumingiti.
Naglakad si Miguel sa kalsada, hawak ang maliit niyang bag. Sa likod niya, nakita pa niya si Toto na kumakaway sa gate. Nang tingnan niya ang bahay ng mga Cruz sa huling pagkakataon, nakita niya ang mga ito sa bintana. Bantay pa rin kung babalik ba ang mga duwende. Hindi na niya sila binati. Naglakad lang siya palayo. Masaya na sa wakas ay tapos na ang lahat. Sa unang pagkakataon sa loob ng sampung taon, malaya na si Miguel. Anim na buwan na ang nakakalipas, Sir Arnold, mula nang umalis si Miguel sa bahay ng mga Cruz. Ngayon, nakita ko na kung gaano siya kasaya sa bagong buhay niya. Nakatira na si Miguel sa isang maliit na apartment sa Quezon City. Nagtatrabaho siya sa isang restaurant bilang cook at sobrang appreciate ng mga boss niya ang galing niya magluto. Hindi tulad dati, ginagalang siya doon at binibigyan ng tamang sahod. Alam mo, sabi ni Miguel sa akin nung bumisita ako sa apartment niya, hindi ako makapaniwala na ganito pala ang pakiramdam ng pagiging libre. Nakita ko sa mukha niya na masaya na siya. Tumataba na rin siya kumpara dati na halos payat na payat na siya sa bahay ng mga Cruz. Pero ang pinaka nakakatuwa, Sir Arnold, ay hindi nakalimutan ni Miguel si Toto. Tuwing weekend, pumupunta siya sa isang park na maraming mga puno. Doon niya nakakausap si Toto. "Kumusta na si Toto?" Tanong ko sa kanya. Ayos naman siya. Minsan, tumutulong pa rin siya sa akin sa restaurant kapag sobrang busy, kwento ni Miguel habang tumatawa. Pero ngayon, hindi na niya kailangan gawin yun kasi masaya naman ako sa trabaho ko. Sabi ni Miguel, natutunan din niya mula kay Toto na hindi lahat ng tao ay masama. May mga taong tutulong sa'yo kahit hindi mo sila kilala, lalo na kapag nakita nilang kailangan mo ng tulong. Kung hindi dahil kay Toto, siguro hanggang ngayon nasa bahay pa rin ako ng mga Cruz, umiiyak sa hardin, sabi niya. Sir Arnold, iyan ang kwento ni Miguel na tinulungan ng duwende. Napatunayan niya na kahit sa pinakamahirap na sitwasyon, may tutulong sa'yo basta mabuti ka lang sa kapwa mo. At ang mga Cruz, narinig ko na naghanap na sila ng bagong kasambahay. Pero sabi ng mga kapitbahay, walang tumatagal sa kanila. Siguro, bantay pa rin si Toto sa sinumang magiging kasambahay nila. Kaya Sir Arnold, iyan ang kwentong totoo na gusto kong ibahagi sa inyo at sa mga nanonood ng channel nyo.